Mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 12:15 PM. So kakarating lang natin, galing na naman sa pamimili. Dahil kailangan na naman natin mamili nga. Dahil ito, katulad nito, wala na tayong 4x4. Bali, isa na lang yung natitira natin dito sa tindahan. Kaya bumili na ako ng isang box kasi nga, di ba yung mga nakaraang buwan talaga is naging sobrang tumal sa akin ng alak. Kaya per piraso lang yung aking mga binibili. So, ngayon na lang ulit ako bumili ng 4x4 after ilang buwan. Ayan, na isang box. Ayan, tapos, so bibili pa sana ako ng bilog, gin bilog, isang box, kaya lang, kulang na yung dala natin budget. So, bumili na rin ako dun sa suki natin ng grocery ng Pilsen Grande kasi wala nga dito dun sa bilihan namin na malapit dito sa amin. Bukas pa raw darating yung kanilang Grande. So, isang case lang yan. Kasi lahat ng mga basyo ko guys, kaya wala na akong mga case. Binalik ko na dun sa suki namin na malapit dito. Binalik ko na para maibalik na sa akin deposit kasi nga naging sobrang tumal sa akin ng mga alak ng mga nakaraang buwan. Halos buong taon ng 2023, sobrang tumal ng alak kaya binalik ko na yung mga basyo. So, baling natitira na lang sa akin is yung mga bote, siguro mga tigti 10 pieces na lang ng Grande tsaka 10 pieces ng ating Red Horse Mucho. And then, nakabili tayo sa palengke lang nitong ating suka na 1.5, 20 pesos. Mas mahal talaga siya sa palengke kasi sa suki ko ng grocery, yung 1.5 na suka na yan is 12 pesos yata or 10 pesos lang. Diba? Mas mahal talaga sa palengke. Kasi no choice na dahil nga wala silang stock dun sa suki natin na grocery. Plus, itong ating napamili ngayon. Ayan, magkakasama yan yung ating mga napamili today. Yan lang yung ating Lucky Me Chicken at saka yung ating Lucky Me Pancit Canton na yellow plus yung ating 100 ml na Datu Puti Toyo at saka 200 ml na toyo. Datu Puti din, tig to 5 pieces lang yan. Plus isang kaha lang natin ng Marlboro Blue kasi dalawa lang naman yung bumibili sa akin ng Marlboro Blue dito. Plus, meron pala tayo dito ng surf powder na po, dalawang haba yan. Plus yung ating Champion na Fabricon. Ayan, isang haba yan. Ayan lang siya guys. Plus, ito naman is napamili pa natin ito doon sa suki natin na grocery din noong December 16. So, after ng solo parent assembly namin is dumiretso na ako doon para mamili. So, hanggang ngayon talaga, sa sobrang kabisihan natin bilang tindera, bilang nanay, bilang tatay ng ating bahay, ayan, hindi pa natin siya naayos. So, hindi ko na sa inyo pa i-haul yan.
Plus, ito naman is, nabili naman natin ito noong December 15 pa. Pagkagaling natin dun sa school ng anak ko. Ang dami ko kasing nilakad noong December 15. So, talaga naging sobrang busy tayo itong mga nakaraang week. Ang dami ko nilakad after ko dun sa school na binayaran ko na tuition na natitirang balance ng anak ko na isa. Dumiretso ako sa SSS and then pumunta ako dun sa mga wholesaler na mga Chinese, masuki namin. So, akala ko mas mapapamura ako sa Happy na cotton. Mas napamahal pa pala ako kasi dito is nasa 5 pesos lang yata or 5.50 ang puhunan. Doon is nasa 6.25 each. So, ayan, meron siyang band-aid. So, dalawang balot ang nabili ko ng Happy natin na cotton. 12 pieces ang isang balot yata or 10 pieces. O, 12 pieces. Pumapatak siya ng 6.25 each. So, napamahal pa ako. Akala ko mapapamura. And then, bumili ako ng tawas natin at saka chlorine. Ayan, isang balot. Wala kasing sarado na kasi yung binibilhan natin dito ng mga tawas at saka chlorine na mga nire-repack. Kaya, kailangan ko talagang bumili doon. Commute nga lang, mas malayo dito. Plus, may nabili tayo diyan na pangregalo natin na relo. Ayan, ireregalo ko yan sa kapitbahay. Relo. Ayan. Kasi wala silang relo. Kailangan pa nila magtanong sa akin ng oras. Kaya, binili ko, ireregalo ko sa kanya. Kailangan muna natin magluto ng ating lunch. Kaya mamaya na tayo magpatuloy sa ating vlog. Welcome back mga kasari. Ayan, so time check natin is 4:10 p.m. na. Ayan, so medyo natagalan ulit tayong bumalik sa ating pagbablog dahil nga, ayan, <laughs> simula kaninang tanghali, sabi ko nga magluluto lang ako bago ko ipagpatuloy ang ating pagbablog. Medyo marami na naman tayong ginawa. So meron pa tayong mga gagawin pa. Kaya dahil lalo na hapon na, tapos paggabi na, 'di ba? Kaya hindi talaga tayo maubusan ng mga gawain. Mapaumaga, tanghali, tayo mga nanay, tayo mga tindera talaga napakadaming ginagawa, 'di ba? So, ano na pala ngayon, December 18 na pala ngayon, 2023, no? So, ibig sabihin, 7 days to go na lang, Pasko na, ayan. So, next week. So, Monday tayo ngayon. So, it means sa Monday, Paskong Pasko na. Ayan, hindi na talaga mapigilan ang kaarawan ni Hesu Kristo. Ayan, yung December 25. Siguro naman yung mga kasari ko dyan, maraming mga nakakapansin na talagang kahit nasabihin mo na magpapasko, kahit na mga ber months, eh talagang hindi na kagaya ng dati ang lakas ng ating negosyo. Sabi ko nga, lahat ng mga negosyo habang tumatagal, eh humihina, nagiging matumal.
Isa lang naman ang nagiging dahilan yan eh, kung bakit nagiging matumal tayo. 'Di ba, habang tumatagal, nagtataasan yung mga bilihin. Halos araw-araw nagtataasan yung mga bilihin. Kaya talagang ang mga tao ay nagtitipid. Ayan, kasi tapos meron pang mga kumpanya na mga empleyado na nawawala ng pasok. Kaya talaga yung mga tao ay sobrang nagtitipid. So, hindi na nga kagaya, sabi ko nga eh, napansin ko lang ha, hindi na kagaya talaga nung unang taon na Berber na talagang nagbukas ako ng tindahan. Kailan ba ako nagbukas ng tindahan? Mga 2019 yata yun. O yung taon na yan, yung ber months na yan, na napakalakas. Ayan, sa aking tindahan. So, hindi na talaga kagaya ng dati yung lakas ng ating negosyo. So, lahat naman tayong mga negosyante, nakakaranas talaga tayo ng tagtumal. Ganun pa man, thanks God pa rin dahil nga patuloy pa rin tayong, kahit na sabihin mo tagtumal, eh talagang patuloy pa rin tayong namimili sa araw-araw. Halos araw-araw, kahit na pakunti-kunti lang, namimili tayo kasi hindi nga maiwasan yung hindi tayo mamimili kahit na tagtumal. Kasi sabi ko nga na hindi naman lahat ng mga items na ating mga paninda, eh walang bumibili araw-araw kasi may mga items tayo na talagang araw-araw binibili ng mga ating customer, kagaya ng ating mga noodles, ayan yung talagang araw-araw na binibili ng ating mga customer, yung mga itlog, ayan yung mga dilata. Kaya talagang hindi natin maiwasan na mamimili tayo sa araw-araw, yung mga biscuits, ayan. Kasi nga yung kadalasan binabaon sa mga papasok sa trabaho or mga papasok sa school, ayan. Tapos syempre nandyan na rin yung mga chichirya natin, diba? Na talagang araw-araw na binibili ng ating mga customer. Kaya hindi pa rin talaga natin maiwasan na hindi tayo mamimili kahit pa konti-konti sa araw-araw. Kaya talagang pag tindera ka, talagang kailangan ihanda mo na ang sarili mo dahil sobrang pagod ang maging tindera. Nung una, nung sabi ko, nung empleyado pa lang ako, sabi ko, pag nasa tindahan na lang ako, pag nasa bahay na lang ako, siguro naman hindi na ako ganun kapagod. Hindi pa rin pala. Mas pagod ka rin kapag tindera ka or kapag negosyante ka. Kasi lahat talaga hahawakan mo na. Hindi kagaya pag empleyado ka na kung ano lang yung process mo sa pagiging empleyado mo, sa trabaho mo, yun lang ang inyong obligasyon. Pero pag ganito na negosyante ka, lahat yan hawak mo. Diba? Magmamanage ka ng tindahan mo, kailangan Lahat nakamanage, nakaayos, lahat kailangan kukumpletuhin mo, lalo na yung mga fast-moving items. So, ayan. So, for today's video, hindi natin <laughs> magiging topic yung tindahan. So, medyo pinahaba lang natin. Dahil nga, 'di ba, marami dyan na tagtumal ang negosyo. Alam ko naman na maraming magugustuhan yung topic natin for today's video. <laughs> Ayan. So, isi-share ko lang ito kasi hindi ko matandaan kung saan ko siya napanood. Yung words na talagang pampadami ng mga customer. Kasi itong words na to, yung isi-share ko, talaga napatunayan ko siya na. So, itong salita na to guys, itong mga bibig kasi na ito, nagpatunay talaga sa akin na talaga sinubukan ko siya nung napanood ko siya. Hindi ko nga matandaan kung saan ko siya napanood. So, naisipan ko lang mai-share sa inyo kasi baka sakali na maging effective din sa inyo, sa aking mga kanegosyo dyan or mga kasari ko na nakakaranas nga ng sobrang tumal ng ating tindahan or negosyo. So, sinulat ko siya sa isang papel kasi nga hindi ko siya memorize. So, ito yung salita na talagang magpapalakas. Hindi man sabihin mo na sobrang lakas ng iyong negosyo, makakatulong sa karagdagan na para medyo maparami yung mga customer mo. Kasi nung time na to guys, na hindi ko pa to ginawa, talaga nang tumal ng tindahan ko. Kaya nagdarasal ako palagi, sabi ko, sana naman eh bumalik na yung dati na talagang malakas ang negosyo. Pero sumagi ito sa pinapanood ko, pinanood ko tapos nag-try ako. So, naging effective naman sa akin. Kung halimbawa lang ha, halimbawa lang yung benta natin sa maghapon, kung dati eh halimbawa 1,000. So, nung ginawa ko siya, naging 2K, yung mga ganun, sample lang yun. Pero hindi talaga yun yung ano ko. Nung ginawa ko siya, naging 2K, yung mga ganun ba? Diba? Talagang ibig sabihin, effective siya. So, wala naman masama kung susundin ninyo. At kung ayaw nyo naman ito at hindi kayo naniniwala, kasi kanya-kanya naman tayong paniniwala. So, ako kasi, mahilig ako maniwala sa mga kung ano lang ano, kasi wala naman masama nga kung paniniwalaan mo. So, sinusunod ko lang, paniwalaan ko man o hindi, sinusunod ko lang kasi nga sabi ko nga wala naman masama kung susundin mo. So, Sasabihin ko na para sa aking mga kanegosyo na gustong lumakas ang kanilang tindahan or negosyo. Ayan. Bibigkasin nyo lang ito guys bago kayo magbukas ng iyong negosyo or bago kayo magbukas ng tindahan. Bibigkasin nyo lang itong salitang ito. So, ilalagay ko rin siya dyan sa screen ng aking video para ma-screenshot ninyo or makopya ninyo para every morning sa pagbukas ninyo ng tindahan or negosyo, bago kayo magbukas, mabasa ninyo kahit basahin ninyo siya. Ganito siya. Vitamat, tumat, brem, sinorum, Diyos, Kristo, egosun. So, bibigkasin nyo siya ng 3 beses. Sabay, amen. Tapos, ayun na. Depende sa inyo kung magsa-sign of the cross kayo. So, tapos, magbukas na kayo ng negosyo nyo or tindahan nyo. So, ganun, naging ugali ko na siya sa pagbubukas ng tindahan ko. Kaya, napansin ko lang na medyo nadagdagan yung aking benta compare mo sa dati. Ayan. So, ayan, hanggang dito lang yung ating vlog. Hindi na natin pahabain pa kasi talaga mahaba na. <laughs> Hapon na naman, so mag-aalas 5 na naman. Ang dami na naman natin gagawin. Mga tindera, mga nanay, hindi matapos-tapos yung mga gawain. So, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Sana nagustuhan ninyo ang aking share for today. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!
Please subscribe to my second channel. And follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.